Good morning mga Lods! Magpupunla po tayo ngayon ng sibuyas gamit itong Super Pinoy na seeds ng S-West Seeds. Haluan lang po natin ng detain na pangpunggos o pang-amag po. At itong Regent po, granules po ito, insecticide para hindi tangay ng mga langgam yung ating buto. Kapag pinaghalo-halo natin, ganyan po ang itsura niya mga Lods. Unang gagawin natin, maggagawa tayo ng plat mga Lods, mga kanal. Tapos pag nakagawa na ng plat, kakalaykayin natin Lods para matanggal yung mga malalaking bato o yung mga malalaking butil ng lupa. Sunod Lods, babakatan natin yung iba naman pagulong ang ginagawa para paglalagyan ng buto. Diyan po natin inilalagay yung buto para hindi po matapon sa mga kanal. Dapat hindi rin masyadong makapal yung pagbudbud natin Lods para hindi maging manipis yung pagpupunla. Pagkatapos natin ay wawalisan natin para matabunan natin yung mga buto at hindi masira pag umulan po. Ayun nga, medyo sumama nga ang panahon mga Lods, kaya kinakabahan tayo baka masira yung ating pagpupunla. Kaya naman dali-dali namang nagtulungan din ang mga tropa, buti na lang nandito rin sila para tumulong. At pagkatapos nun Lods ay lalagyan natin ng ipa. Ito, lalagyan natin ng ipa upang matabunan, cover niya sa ulan at sa init na rin yung mga buto natin para maganda ang pagkakatubo. At didiligan po natin at i-sprayhan ng insecticides para sa mga langgam, mga kulisap para hindi masira at babakuran. Ganun lang kasimple mga Lods, yun lamang.